Hi everyone! Good evening! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SomeSam T V. Kamusta naman po kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Napaka-fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag maganda ka. Charot! So yon. So syempre, marami tayong chika ngayon na talagang ay nako, grabe, nakakaloka. Pero syempre bago ang lahat, alam ko lahat kayo excited na sa darating na coronation bukas ng Miss Grand International. So sino sa tingin ninyo mag-uwi ng corona? Tingin ba ninyo kaya na ba ng pambato natin? So ako para sa akin, malakas naman si Philippines at maganda naman ang feedback sa kanya ni Mister Nawat. Kumbaga parang dito yung mabibase kung ano, di ba? Sa totoo lang, kung pag-uusapan natin galawang Miss Grand, si C J yun eh. Sa totoo lang, si C J. Kaya lang syempre nakasalalay pa rin kay C J ang lahat ng kanyang makakaya dito sa labanan dito sa Miss Grand. And tignan natin. So, eto na. Syempre nakakalokang pangyayari tsa, dahil ayun nga, habang iniisip natin na si C J nga ang pwedeng manalo ng Miss Grand, samantala dito naman ay sa resulta <laughs> ng, ng ano ng kanilang rehearsal ay wala si Philippines. So maraming naloka dito. So nung una, sinasabing ganon, top ten daw ang mga nakarating ay Myanmar, Spain, U S A, Vietnam, Paraguay. And then, ang runners-up ay, syempre, fourth runner-up nila si Ghana, third runner-up nila si Thailand, second runner-up nila si Indonesia, first runner-up nila si Dominican Republic. And then, dito naman sa, ano, sa runners-up nila, ang winner ay si Miss India. So, yon. Kaya maraming naloka kasi bakit ganon? Wala si Philippines. Pero kung papansinin mo, wala din si Dominican Republic. Wala din si Peru, di ba? Ah, wala si Peru, wala si, si, sino ba to? Si France. Kaya, marami ang nawindang dito. So ako naman, ang masasabi ko, wala kayong dapat ika-worry kasi it's rehearsal, di ba? Rehearsal lang naman yan, hindi naman yan yung talagang finals, ano eh, final decision. Kumbaga, parang hindi pa dyan talaga masusukat yung, yung kumbaga, ay, ayan na, sila na ang panalo. But nandoon pa rin ako na, syempre, umaasa pa rin ako na may uuwi ng ng Pilipinas yung ano, mauwi pa rin ng Pilipinas ang corona ng Miss Grand. <laughs> So, yan. Kasi we are grand, the number one. <laughs> Di ba? So, yan. Nakakaloka. Ako naniniwala ako sa galawan ni C J na talagang kaya niya to. Kaya niya. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kasi ako, sa totoo lang, malaki ang tiwala ko kay C J at parang feeling ko, yes, it's C J. So, si C J ang pwedeng mag-uwi ng corona ng Miss Grand International ngayong taon na to dahil sa ipinakita niyang very grand na performance at talaga namang walang duda. Pero syempre, magkakaroon ka lang ng duda dahil yung mga ibang kandidata sa ganda nila na may kakaiba din naman. But, tulad nga ng ano ko, sinabi ko, si C J ginagawa naman niya yung best niya and magtiwala na lang siguro tayo sa kanya. Kasi siya naman yung lalaban bukas at naniniwala ako na kayang-kaya yan ni C J. So, sabing ganon, sa final rehearsal ay nandirito. Ang sabing ganon ay ang Miss Grand twenty twenty-four winner ay si Myanmar. So, possible din naman kasi si Myanmar umakyat sa taas. Then, first runner-up nila si France. Second runner-up nila si Curacao. Third runner-up nila si Indonesia. And fourth runner-up nila si Philippines. So, dito sa, sa final rehearsal nila, tingin mo Mama Sam, tama ba na fourth runner-up si Philippines? To be honest, hindi ako naniniwalang magpo-fourth runner-up si Philippines dahil sa, I think ha, uh, feeling ko si Philippines is better than Indonesia in terms of, I think, pagdating sa, ano, uh, ano ba tawag dito? Pagdating sa performance. And kahit sa Q and A, I think naniniwala ako na kayang-kayang kabugin ni C J si Indonesia, si Myanmar. <laughs> Kaya, kaya yan. Si France ang mahigpit niyang kalaban kung sila ang magta-top five. But, at, at least in fairness, napapasama si C J dito sa, sa trial, sa trial nila. Eh, tignan natin kung aabot nga ba. Basta ang importante, ayan. So, nakapasama si Philippines sa top five ng rehearsal and then tignan natin. Ito yung second rehearsal nila. So, ang pumasok sa top ten ay India, Dominican Republic, Philippines, France, Curacao, Malaysia, Myanmar, Spain, Brazil, Indonesia by vote. And then, ayun, sila yung top ten. Tapos, yung ginawa nilang result ay top five is Myanmar, Indonesia, Curacao, France, Philippines. And final rehearsal nila, fourth runner-up si Philippines, third runner-up si Indonesia, second runner-up si Curacao, and then first runner-up si France, and winner ay si Myanmar. But malalaman natin bukas. Ako nakikita ko naman na talaga namang malalakas din naman talaga yung iba.
At walang duda, di ba? So talagang malalakas talaga yung labanan dito sa Miss Grand. But magtiwala lang tayo syempre kay ano, kay Lord na kayang-kaya to ni C J. At huwag kayong mabahala kasi hindi naman tayo dapat mabahala. Kung ibibigay sa atin ni God, salamat. Pero syempre dapat hilingin natin kay God na sana manalo si C J bukas. So Lord, please, <laughs> di ba? So yon. So naniniwala naman ako na kayang-kayang-kaya yan ni C J Opiaza. And tiwala lang sa galawan ni C J, tiwala sa designer niya. Oo, kasi ang designer niya si Mac Tumang. So alam naman natin na yung dalawa, yung tandem nilang dalawa ay talagang panalo, di ba? So wala tayong dapat ikabahala doon. So just trust Mac Tumang and trust to C J Opiaza. Ako naman, one hundred percent naman na naniniwala naman ako sa galawan nila. But nandoon pa rin ako sa part na alamin natin bukas kung ano ang magiging eksena ng mga pangyayari dito sa Miss Grand. Kasi mahirap eh. Um, sa ngayon, syempre, ang gusto natin manalo. Pero hindi natin alam kung ano yung magiging eksena ng mga kandidata, kung sino nga ba yung malakas na kakabog, kung sino nga ba yung talagang papalo ng todo-todo. Kaya medyo mahirap at nakakakaba. Pero tiwala lang talaga kay C J. Wala tayong ibang pwedeng gawin kundi magtiwala at manalig sa performance na ipapakita niya. Kasi si C J naman talagang in fairness naman. Feeling ko nga magle-level up pa yan bukas eh. <laughs> So talaga yung ipinakita niyang performance doon sa ano, mag-ile-level up niya pa yan. Kaya ay nako, good luck, di ba? Good luck talaga sa atin. C J is one of the best talaga, promise. And trust her. So, yon. And tignan natin, syempre malakas din yung mga kalaban, nakakatakot din yung mga kalaban sa totoo lang, nakakatakot din naman yung mga makakatapat niya dito. Kaya hindi din natin alam. Basta ang alam ko lang, siguro ang the best na gawin ay pagtiwala lang kay C J, di ba? Na kaya niyang maitawid to ng bonggang-bongga. At wala naman tayo magagawa kung ano yung magiging resulta. Kung totoo man yan mga nilalabas nila dyan, na sana, eh, masaya na ako kung makakarating sa top ten, makakarating sa top five. Bonus na lang talaga yung corona. Pero syempre gusto natin talaga may uuwi na para, alam mo yon, okay lang sa susunod na lang uli. Diba? So, yon. So, good luck. Syempre, good luck kay C J. Good luck sa laban niya bukas. Ipag-pray natin ngayon bago tayo matulog. So, sana, sana talaga C J ang mag-uwi ng corona bukas, Lord. In Jesus name, di ba? So, kaya yan ni C J. So, sa ngayon, nandoon na si Mister Arnold. Mukhang masaya naman si Mister Arnold sa pag-uusap nila ni Mister Nawat. And then, mukhang nagkaayos na yung dalawa. Matagal-tagal din hindi pupunta si Mister Nawat sa Philippines kasi yung nag-away silang dalawa ni Arnold, ayun, hindi na pumunta si Mister Nawat sa, sa Philippines para sa coronation ng Miss Grand. So, tingnan natin ngayon kung magkakaroon ba ng Miss Grand at kung iaano nga ba nila, ibibigay nga ba nila ang corona sa atin ngayong taon na to para mas madami pang sumali ng Miss Grand. Di ba? Diyos ko, kinakabahan ka ba? Ako kasi, yes. Pero naniniwala ako, masusungkit na natin ang gintong corona. So, yan. So, guys, good luck. So, dyan sa mga naglalabasan, don't worry, be happy. <laughs> Charot. Ayun lang ang importante. Maging happy tayo para sa laban. So, medyo nakakakaba, nakakatakot, but trust to C J Opiaza na maitatawid niya to at maitatapos niya ang laban niya ng bonggang-bongga na walang pag-aalinlangan. Diba? Sus ko Lord, nakakaloka. So kayo guys, ano guys ang comment ninyo? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika ninyo. So yon, so maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.